Patay ang isang backhoe operator matapos sumalpok sa puno ang sinasakyan nitong motorsiklo sa Purok tres, Barangay Bariis, Legazpi City. Dakong alas tres bente ng hapon itong Sabado, Hunyo katorse. Kinilala ang biktima na si Joseph Alba, trenta y nuwebe anyos, may asawa at residente ng Purok otso, Barangay Bangkerohan, parehong lungsod. Batay sa ulat ng Legazpi City Police Station, pauwi na sana ang biktima mula sa pinapasukan nitong trabaho sa Pilar, Sorsogon nang mag-overtake ito sa isang sasakyan sa pakurbadang bahagi ng kalsada na nauwi sa kanyang pagkakaaksidente. Nagtamo ng matinding tama sa ulo at mga sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan ng biktima. Isinugod pa siya sa ospital, ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician.
Going to Bangkerohan kasi diyan sa naka ano, naka-star. So naglunad siya kan sa iyang motorsiklo hali sa Pilar pa siring ning Bangkerohan. May helmet man siya, kaya lang nag uh, uh, overtake siya sa sarong sasakyan, kaya lang pag overtake niya pa-curve so area. So dahil na niya na-control so, sa so manibela kang motor. So tuminila po na inot yung sa iyang uh, helmet, then saka siya buminadol sa kahoy duman sa area. So ito naging gari pinakadakulang cause kan sa iyang amay nakagadanan.
Dagdag pa ng P N P, may helmet at kumpleto naman sa mga dokumento ang biktima. Hindi rin daw ito nakainom.
Kainom. Pero sabi kang agom, mm, kung baga, dahil man nagpapara, basta nasa trabaho, dahil man nagpapara inom na maray. Ano niya, agom niya.
Muli namang pinaalalahanan ng otoridad ang mga motorista na magdoble ingat sa kalsada para iwas disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.